Si Alden tinuruang mag-drive sa palipaligid doon.
Oh.
Si Kathryn.
Natalakay ng programang Showbiz Now Na at O G Diaz Showbiz Updates ang patungkol sa patuloy na panunuyo ng aktor na si Alden Richards sa aktres na si Kathryn Bernardo. Sa talakayan nina Cristy Fermin at kanyang kasamahan sa programa, nabanggit nila na namataan raw na nagde-date na ang dalawa. Kung noong una raw ay nagbibigay at nagpapadala si Alden ng mga pagkain at bulaklak sa aktres ng walang okasyon, ngayon raw ay nanood na ng sine ang dalawang personalidad, ngunit meron raw kasamang chaperone. May ilan din daw na nakakitang nagdi-dinner sina Alden at Kathryn. Ayon naman sa O G Diaz Update ay kahit na wala namang shooting ay patuloy na dumadalaw ang aktor sa bahay ni Kathryn. Excited din daw ang mga kasamahan ni Kathryn sa bahay sa tuwing bumibisita si Alden. Nabalitaan din daw nila na tinuruan ng aktor si Kathryn na magmaneho doon sa paligid ng tinitirhan ng aktres. Pahayag ng talent manager, meron ngang nagparating sa akin na nakakatuwa naman. Na kahit na wala naman daw shooting ay talagang patuloy na dumadalaw itong si Alden sa bahay ni Kathryn. Iyon nga syempre lagi naman excited ang mga kasama sa bahay ni Kathryn pag nandun si Alden. Siguro sa mga kasamahan ni Kathryn sa bahay ay importante sa kanila kung sino yung makakapagpakilig, kung sino yung makakapagpasaya kay Kathryn. Lalo na at welcome na welcome si Alden doon. Ito pa nga ang kwento, narinig ko lang naman ito na si Alden sabi ng ano dun parang. Si Alden tinuruang mag-drive sa palipaligid doon si Kathryn. Napag-usapan rin sa programa ang patungkol sa mga komento ng ilang mga netizens na umano'y nagagamitan lang ang dalawa para sa pelikula. Ani O G Diaz ay naniniwala siya na ang isang artistang may karapatang manggamit ay iyong mga walang napatunayan. Yung walang pangalan, walang narating at starlet pa lang. Para sa talent manager ay hindi gamitan ang nakikita niya sa dalawang artista, kundi ay suportahan. Opinyon naman ni Mama Loy ay makukonsidera lamang na manggagamit ang isang tao kung siya mismo ang kumukuha ng video at nagpo-post nito sa social media. Ibang mga tao naman raw ang nagbabahagi ng mga interaksyon nina Alden at Kathryn. Dagdag pa ni O G Diaz na mayroon talagang mga tagahanga na kahit na gaano pa ka-genuine ang pinapakita ng dalawa ay ayaw pa rin nila. Dahil nais pa rin nila ang dating tambalan nina Kathryn at Daniel. Meron din naman raw na kinikilig kina Alden at Kathryn at yung iba naman ay kahit sino pa ang makitang kasama ni Kathryn, basta nakikita nilang maligaya ang kanilang idolo.